Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang ating ebanghelyo ay mula kay San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 37 hanggang 41. Sa ebanghelyong ito, si Jesus ay inanyayahan ng isang Pariseo upang kumain sa bahay niya. At pumunta at nagpaunlak naman si Jesus at siya ay dumulog sa hapag. Ngunit nagulat ang Pariseo nang makita niyang si Jesus ay hindi muna naghugas ng kamay. Sinabi sa kanya ng Panginoon, "Kayong mga Pariseo, hinuhugasan ninyo ang labas ng baso at ng pinggan, ngunit ang loob ninyo'y punong-puno ng kasakiman at kasamaan. Mga hangal, hindi ba't ang lumikha ng nasa labas ang siya ring lumikha ng nasa loob?" At makikita natin sa mga ebanghelyo, ang mga Pariseo, sila ay masyadong alipin ng panlabas na kaanyuan. Kung ano ang dapat nilang ipakita sa harapan ng tao. Kaya nga, sila yung mga tao na abalang-abala kung paano magiging mabuti, maganda, kumikinang at malinis ang kanilang imahen sa harapan ng mundo. Sabi nga sa Ebanghelyo ni San Mateo, katulad nila ay mga nitsyong puting-puti, ngunit puno naman ng mga nabubulok na buto ng mga patay na tao sa loob. At ito rin ang punto ng ating Ebanghelyo. Maaring linisin natin ang panglabas. Maaring ipakita natin tayo ay mabuti. Tayo ay maayos. Ngunit alam ng Diyos kung ano ang nasa loob. Katulad nga ng sinabi ni Jesucristo, siya ang nakakaalam ng nasa labas at nasa loob, kung ano ang nasa puso ng tao. Sapagkat sabi rin sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, walang anuman na mula sa labas ang makapagpaparumi sa tao. Ang totoong nakapagpaparumi sa tao ay ang nanggagaling sa kanyang kalooban, sa kanyang puso. Sapagkat doon nanggagaling ang pagpatay, ang pangangalunya, ang kahalayan, ang pagiging sakim, at marami pang kasalanan.
No, kaya sinasabi ni Hesukristo sa Pariseyong ito at sinasabi rin ni Hesukristo sa ating lahat, hindi masamang ayusin ang panglabas na buhay, linisin ang panglabas na buhay, ilagay sa kaayusan ang panglabas na buhay. Ngunit kasabay nito, inaanyayahan tayo ng Diyos ni Hesukristo na linisin din ang nasa loob. Ang mga maruruming nakatago, ang mga kadilimang ayaw malantad. At paano ito malilinis? Paano mahuhugasan ang mga kasalanan na ito? Isa lamang ang tanging paraan, ibukas ang ating kalooban sa Diyos. Meron ngang isang salmo sa Lumang Tipan at ang pamagat ng salmo ay Miserere. Ito ang ika-50 awit na nilikha ni David. At sinabi roon, hugasan mo ako, Panginoon, at ako'y magiging kasing puti ng niyebe. At ito ang sinasabi sa atin ng Ebanghelyo ngayon. Nawa ang Ebanghelyo ngayon ay itulak tayo na sa ating pananalangin, ibukas natin ang ating kalooban sa Diyos. At sabihin natin sa Kanya, Ikaw lamang, O Panginoon, ang totoong nakakaalam ng aking katotohanan. Maging sa labas, maging sa loob, ay iyong nakikita. Sa araw na ito, Panginoon, anuman ang marumi sa loob ay iyong linisin, buhusan mo ng iyong habag at awa, at gamutin mo ng iyong pag-ibig. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.